Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. And sa video ito, update lang tayo no, sa mga kaganapan and game results sa week 3 ng FIBA Asia Cup 2025. So sino-sino nga ba yung mga nanalo kahapon sa mga laban nila and sino-sino yung mga magkaka-match up sa qualification round and kung sino na yung mga teams na pasok sa quarterfinals. So yan yung titignan din natin yung team standing sa mga bay, no? Pero simulan na natin mga bay sa unang laban ng Iraq and the Philippines kahapon. So panalo dyan yung Gilas Pilipinas, score na 57-66. Best player natin dyan si Dwight Ramos with 21 points. So dahil sa panalong to, pasok tayo sa qualification round and rank number 3 tayo ngayon sa ating grupo. Yan. Tapos, next dyan is naglaban naman yung China at saka yung Jordan mga bay, no? So, medyo tinambakan niya ng China as expected na sila yung mananalo dito sa match-up kontra sa Jordan. So, panalo sila mga bay sa score na 90-68. Yan. Tapos, next game, ito yung inaabangan natin, ano? Kasi ito yung posible makalaban natin sa classification match or qualification match ng FIBA Asia Cup papasok ng quarterfinals, yung laban ng India versus Saudi Arabia. So, as expected nga mga bay, panalo yung Saudi Arabia kontra sa India. Tinambakan nila mga bay, no? Ang India sa score na 59-84. Okay, so sobrang maganda din yung pinakita ng India mga bay dito sa game na to kung napanood niyo yung buong laban. Pero grabe din yung Saudi. Mas maganda yung pinakita nila compare sa India. Siyempre, yung suporta ng Saudi Arabia nandyan. So talagang lumabas din yung home court advantage ng Saudi Arabia kontra sa India. Yan. So, dahil dito sa panalo ng Saudi Arabia and sa talo ng Jordan, alam na natin, sure na sa qualification matches yung Saudi Arabia versus Philippines. Yan, sila yung makakaharap. And ang manalo doon is makakaharap yung Australia na waiting na sa, hindi pa naman sila talaga totally waiting kasi hindi pa tapos yung laban nila. Meron pa silang isang laban sa group nila. Pero sure win na rin naman sila doon sa huling laban nila na yon. Okay?
Tapos, last game kahapon is yung kontra sa Chinese Taipei and New Zealand. So marami nag-abang din dito mga bay, ano, kung kaya bang tapatan ng Chinese Taipei yung New Zealand para makuha yung number 1 spot sa Group D. And sad to say mga bay, ano, tinambakan ng 40 points yan ng New Zealand yung Chinese Taipei sa score na 78-118. So medyo minalas yung Chinese Taipei dito mga bay, no? Actually maganda yung scoring nila sa first quarter, ano? 18-19. And then pagdating ng second quarter, second half, doon na medyo nasimula ng lumamang 35-49. Humabol sila sa third quarter pero pagdating ng fourth quarter, ganun, kinapos sila. Umalagwa pa rin yung New Zealand. So kung pagbabasihan mo yung performance dito, okay, dito sa laban na to ng Chinese Taipei kontra sa New Zealand, and kung i-compare mo siya dun sa laban ng New Zealand kontra sa Gilas Pilipinas, mas masasabi natin na mas maganda yung pinakita ng Gilas Pilipinas kahit natalo tayo kasi single digit point lead lang naman yung talo natin sa New Zealand compare dito sa naging performance ng Chinese Taipei. So, ibig sabihin pa rin nito is mas maganda or mas malakas pa rin yung Gilas Pilipinas kontra sa Chinese Taipei. Talagang minalas lang sila dun sa game na yon kontra sa Chinese Taipei yung Gilas Pilipinas mga bay, no? And kaya sila natalo. So, pero kung pagbabasihan mo to, mas maganda yung naging performance ng Gilas compare sa Chinese Taipei laban sa New Zealand eh. At least tayo, hindi tayo tinambakan ng 40 points. Yung Chinese Taipei, tinambakan tayo ng 40 points. So, sobrang lala ng naging performance ng Chinese Taipei kagabi. Ano? Tapos, mga upcoming games mga bay, ano? Para sa, ito na yung mga last matches, group matches na natitira. So, ito yung sa Group A and sa Group B na lang. Qatar versus Australia, mamayang alas 4. So, ito na yung United Nations ng Qatar kontra sa Australia. No? Siguradong mas kakarmahin pa yung Qatar dito kasi Australia yung mga kalaban nila. So, posibleng ma-0-3 yung Qatar dito mga bay kontra sa Australia. Yan, sure win na yung Australia yan dyan. Tapos, Guam versus Japan. Ito, yung team nila Jericho Cruz. I think mahirapan yung Guam dito kontra sa Japan. Tapos, maganda dito yung sunod na laban mga bay, no? South Korea versus Lebanon. So, paglalabanan nila dito is yung second place spot, okay, sa grupo ng Australia. So, sino yung magiging second place, sino yung magiging third place. Importante yan sa labang to kasi kung sino yung makakaharap nila, yung placing, kung sino yung makakaharap nila sa Group B. Okay?
sa qualification matches. Yan. And last game is Syria versus Iran. Easy win na to para sa Iran. Okay. So, punta tayo sa group standings, mga bay, ano? Check natin kung sino-sino na nga ba yung mga teams na pasok and sino yung nag-aabang na sa quarterfinals and sino yung mga magkakaharap-harap sa qualification matches para makapasok ng quarterfinals. So, sa Group A, ito yung current team standings nila. Number 1 pa rin dyan yung Australia with 2-0. Tabla naman yung Lebanon at saka South Korea. Pero as of now, number 2 yung Lebanon dahil sa point differential. And then yung Qatar is 0-2. So may laban sila mamaya sa Australia. And siguradong matatalo sila dyan kontra sa Australia. So posibleng maging 0-3 na sila. Yan, yung Qatar. And sila yung posibleng malaglag dito sa Group A. So ang hinihintay na lang dito is sure na yung Australia dito magiging top 1. Papasok na yan sila ng waiting na lang yan sila ng quarterfinals. And then hinihintay na lang nila kung sino yung mananalo na makakaharap nila sa Gilas versus Saudi Arabia. Yung Lebanon and South Korea, sigurado dikit to, magandang laban to. So ang mga crossover nila, punta tayo ng Group B. Hindi pa din tapos yung Group B, ano. So dito sa Group B, number 1 yung Iran with 2-0. Tapos tied yung Japan and Guam with 1 win and 1 loss. Pero number 2 currently ngayon yung Japan kasi dahil sa point differential. And then Syria is 0-2. So ang posibleng ma-out dito is yung Syria kasi Iran yung last game nila. So kung mananalo yung Japan sa Guam, most likely ganito na yung magiging final group standings ng Team B. Iran number 1, number 2 Japan, and number 3 Guam. So pagdating ng crossover nila, so Japan, hindi pa natin kasi talaga malaman kung sino yung makaka-crossover nila dito sa Group A kasi dikit na laban tong Lebanon and South Korea. So mamaya malalaman nila. Basta sure na to, yung sa Group B, eto na yung maging final standings nila, Iran, Japan, and Guam. So waiting na lang sila. So it's either Japan versus Korea or Japan versus Lebanon or Guam versus Korea and Guam versus Lebanon. So either way, ang dihado diyan sa matchup na yan is yung Guam. Siguradong mahirapan sila either South Korea or Lebanon kung sino yung mga kaka-crossover nila sa qualification round. And syempre sa Group C, yan, eto tapos na yung Group C. Waiting na, pasok na sa quarterfinals yung China, mga bay, 3 wins and 0 loss. Number 2 yung Saudi Arabia, 2-1. Number 3 yung Jordan, and laglag na yung India. So crossover natin dyan is Saudi Arabia and Philippines, and then Jordan versus Chinese Taipei. Ayan. So, sa group naman natin, number 1 na yung New Zealand, 3-0. Waiting na sila sa quarterfinals. Number 2 yung Chinese Taipei with 2-1. Number 3 yung Philippines with the 1-2 win-lose record. And pang-apat yung Iraq. So, abangan natin yung classification matches mga bay, no? I think sa Martes yata magsisimula yung mga qualification matches or Lunes. Yan yung dapat nating abangan. So sana manalo yung Gilas Pilipinas kontra sa Saudi Arabia para makapasok man lang tayo at least quarterfinals. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.